Well, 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 magandang buhay at magandang araw. Siyempre, si Kuya Val po na naman. At may behalf ni Daddy Frankie, ayan, sa buong team. Hi, Ate Lea, I love you po. Ma'am po rin si Joy Peña, siyempre, ayan. To her husband, siyempre si Mano Jo. Dami kong garden. Gorgeous Rose, ayan. Hello po, madam. Ayan. Beshi Ronel Levio, ayan. At saka kay Mama Sally. Ayan. Saka kay Mama Wena, Beshi Wena, ayan. So ngayon, mag-aano ako ng kalabaw. Ayun. Saka lahat po ng aking mga viewers and followers, syempre, ayan. Kawawa naman si Nancy, sana matagpuan na siya. So ngayon pupunta tayo para mag-ano ng kalabaw. Ayan mga kabeshi, ang aking kalabaw. Ayun, tatlo. Tatlo yun mga kabeshi yung kalabaw. Tinatamad na ako mag-ano. Siyempre sa lahat po ng aking mga viewers and followers, lalong-lalo na yung mga OFW dyan, ayan, na walang sawang sumusuporta po kay Kuya Val. Thank you, thank you so much. Ingat po kayo, God bless. Ayun, tatlo yung aking kalabaw mga kabeshi, ayun. Samahan niyo ako, tara. Ingat po kayo. Bye-bye. Mamaya na lang ulit. Ano. Thank you. Ingat. God bless. Love you all po.